Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo 9, 2025. Sa araw na ito ng Mayo 9, Aries, mararamdaman mo ang matinding pagnanasa para sa mga bagong karanasan na muling magpapaalab ng iyong sigla at pagnanasa sa buhay. Ang kislap ng araw ay tila bumubulong sa iyong puso na ngayon ang tamang sandali upang tuklasin ang mga bagong posibilidad, mga bagong koneksyon, at mga bagong landas na maaaring maghatid sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na pag-unlad. Habang ang enerhiya sa iyong paligid ay tila lumalambot, hinihikayat ka nitong balansihin ang iyong panloob na apoy sa mga panlabas na pangyayari. Sa ilalim ng liwanag na ito, mahalaga ang muling pagsusuri sa kung paano mo hinaharap ang mundo, hindi lang mula sa pananaw ng lakas at determinasyon, kundi pati na rin sa pagkakaisa, pakikipagtulungan, at pag-unawa. Habang isinasayaw ng buwan ang kanyang liwanag sa himpapawid, ang enerhiya sa paligid mo ay nagtutulak sa iyo na maghanap ng kapayapaan, pagkakabalanse, at pagkakaisa sa mga relasyong nakapaligid sa iyo. Ang masining at mapagkalingang aspeto ng enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong pahalagahan ang ganda ng koneksyon sa ibang tao, at maunawaan kung paanong ang tunay na pakikipagtulungan ay maaaring maging mahalagang sangkap sa iyong paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong sarili sa ideya ng pagkakaisa, natututo kang yakapin ang lakas na hatid ng pagkakaintindihan at pagtutulungan. Sa araw na ito, magandang magsagawa ng masusing pag-isip. Maaaring dumating ang mga sandali ng pagkalito, mga oras na tila hindi mo alam kung alin ang dapat unahin o kung saan ka dapat tumungo. Kapag nangyari ito, huwag hayaang manaig ang takot o pangamba. Sa halip, ihalintulad mo ang sarili mo sa isang puno na bagamat inuuga ng hangin, ay nananatiling matatag ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Ibig sabihin, sa kabila ng kalituhan o kawalang katiyakan, maaari mong balikan ang iyong sentro, at ipunin muli ang iyong lakas sa pamamagitan ng pag-alin ng sarili mo sa mga taong may kaparehong pananaw at pangarap. Ang kanilang presensya ay hindi lang magbibigay linaw sa iyong direksyon, kundi magsisilbi ring gabay na magpapaliwanag sa iyo ng mga bagay na maaaring hindi mo agad nakita. Ngayong araw, Aries, bigyang halaga ang pagpaplano at tamang paggamit ng oras.
Ang iyong enerhiya ay malakas at buhay na buhay, ngunit ito ay magiging mas makapangyarihan kung maayos na nakatuon sa mga bagay na tunay na mahalaga. Piliin mong makipag-usap sa mga taong nagbibigay ng ginhawa sa iyong kalooban, yung mga nakaunawa at nakapagpapasigla sa iyo. Sa mga usapan at talakayan, hayaang magsalita ang iyong likas na kakayahang mamuno, ngunit huwag kalilimutang makinig din sapagkat sa bawat pananaw na makukuha mo mula sa iba, maaaring may bagong pinto ng pag-unlad at pag-asa ang bumukas para sa iyo. Mahalaga rin sa araw na ito ang muling pagsusuri ng mga relasyon na iyong pinahahalagahan. Tanungin mo ang sarili, sino ang mga taong tunay na nagbibigay inspirasyon sa akin? Kanino ako mas nagiging totoo? Sino ang nakatutulong sa aking maging mas mabuting bersyon ng aking sarili? Sa ganitong paraan, matutuklasan mo kung sino ang mga taong dapat mong yakapin ng mas mahigpit at sino ang maaari mong pakawalan ng may kapayapaan sa puso. Hindi kailangang laging madramang pamamaalam, kung minsan, sapat na ang tahimik na paglayo at ang pasasalamat sa mga aral na iniwan. Ang araw na ito ay nagbibigay ng kakaibang sigla para sa mga ambisyon mong matagal nang nais maabot. Ngayon ang panahon upang humanap ng katuwang sa iyong mga mithiin, mga taong may kaparehong init ng damdamin, kaparehong pangarap, at kaparehong pananabik sa tagumpay. Hindi mo kailangang gawin ang lahat mag-isa, Aries. Sa katunayan, kapag natuto kang ibahagi ang bigat ng responsibilidad sa mga taong mapagkakatiwalaan mo, mas magaan ang magiging daan, at mas magiging masaya ang bawat hakbang na iyong tatahakin. Pakinggan mo ang iyong intuisyon sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon. Ito ang tinig ng iyong kaluluwa na nagtuturo sa iyo ng direksyon, kahit hindi laging malinaw ang mga hakbang. Sa pagbubukas ng sarili mo sa bagong karanasan, unti-unti mong mapagtatanto na ang tunay na kaligayahan ay hindi lamang nagmumula sa tagumpay kundi sa paglalakbay na pinili mong lakaran ng may tapang at kababaang loob. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kulay pula, ang kulay ng lakas, kumpiyansa sa sarili, at tapang. Ang maswerteng numero ay 17, 23, at 32. Ang maswerteng gawain ay ang aktibong pakikipagtulungan sa mga taong may parehong layunin gaya mo, maaaring ito ay brainstorming session, group work, o kahit simpleng heart-to-heart talk na may kasamang konkretong plano para sa kinabukasan. Huwag kang matakot magbukas ng panibagong pinto dahil sa araw na ito, mas magiging malinaw kung alin ang mga landas na dapat mong piliin. Bilang pangwakas, Aries, tandaan mo na ang tunay na lakas ay hindi laging nasusukat sa kung gaano karaming bagay ang kaya mong gawin mag-isa, kundi kung paano mo ginagamit ang iyong lakas upang makabuo ng koneksyon sa ibang tao. Ang pakikipagtulungan, pag-unawa, at pagrespeto sa iba ay ilan sa mga sandata na magdadala sa iyo sa rurok ng tagumpay. Huwag mong kalilimutan na sa kabila ng iyong katapangan at determinasyon, isa ka pa ring nilalang na may pusong naghahangad ng pagmamahal, pagkakaintindihan, at kapayapaan. Sa araw na ito, hayaan mong ang lahat ng iyong kilos at salita ay magmula sa isang lugar ng kabutihan.
Sa ganoong paraan, anumang hamon ang dumating, alam mong matatag kang nakatayo, hindi dahil mag-isa mong pinasan ang lahat, kundi dahil pumili kang lumago kasama ang iba. Maging bukas sa mga bagong koneksyon. Magtiwala sa iyong intuisyon. At higit sa lahat, huwag mong kalimutang alagaan ang iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang paglago ay mas masarap kapag ito ay pinaghahatian at pinagdiriwang kasama ng mga taong nagmamahal sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.